So, magandang araw sa Bentong Farming. For today's video, update na pud ta. So, si Ivana, wait lang. So, si Ivana, number 3. So, sige na siya obserbahan. So, nawala iyang paglalandi. Hilom na kay siya. <laughs> Naa yung mga panahon ngayong ana ano. So, hulat na pud ta kung kanus ana pud siya maglandi. Then dire kang Ivana number 1, dira na kulungan. Medyo silaw. So dira kang Ivana number 1 is ika 93 days sa tiyan ni Ivana sa iyahang pagbubuntis. Then si Ivana number 2 is ika 19 days sa iyahang kuan. Gikan pag-EI nato. Today is January 14, Sunday. So happy Sunday. So ang tiyan ni Ivana number 2 is ika 19 days na. So wala tay nakita kagaina nga mga sign about paglalandi. So ugma 20 days, then 21. Observe nato. Pero kung natay makita, i-AI na pud nato siya. Then pag wala gani, so observe na pud ta after 30 days. So sige lang kay ugma update na pud ta sa Bentong Farming. So una siya. Then diri sa atong mga alaga nga baktin. So katong problema nga nag-igit sila is na-solve na nato kay ang cause gyud ato nga nag-igit sila is sudden change of feed kay walay available nga hog free sa Agrivet store nga atong ginapalitan. So napugos tag pakaon sila og starter. So karon nabalik na ang hog free, nakapalit na ta. So okay na ang ilahang tiyan. So wala na sila nagproblema, no? So happy ta kay okay na. Then nay nag-anhi ka ganina na nagtan-aw basig willing sila mo palit. So baligya na to. So kadto sa ato ang baboy. So diri pod sa mga manok ato na pud ta. So sa mga manok, sa nara tong kulungan, hilom na kayo ang atong kulungan dira. 13 ka sulod, katong isa nag tong solo flight nato nga alaga. So okay na siya. Siya, thank you daw.
Alberto, thank you. So kanang sa gitna nga nung open siya is yung magandang dihado na manok natin inilabas natin. So dire sa kani nga side pod, so mingaw na pod kay ato na silang gipakaon. Then yung mga breeder nato, so nakakaon na pod na sila. Ato na to. So nara. Diri nga side nag ongoing pa ilang kaon. Ana ang motor, nakababag ang motor natin, no. So dito nga side human na pud sila kaon. So tara, nagkaon na na sila. Then ay mga itlog pud sa mga pugaran. So kitagaan na pud ta nila og kanang basig tagaan na pud ta nila og produkto puhon para atimanon. So diri na pud ta sa mga naka assign sa pagkaon sa sagbot. So nara sila. Then human na po na sila kaon. So thank you. That's also ang last nato pakaonon ron ay ang mga dog nato. Ang atong mga dog atong last pakaonon. Sige. So that's all sa Bentong Farming. Thanks for watching. Follow, like, and subscribe sa ating YouTube channel. So thank you. Thank you guys.